Filipino Pride Miss Eco International 2025 Alexie Brooks pinagkaguluhan sa kanyang pagbabalik Pinas.
Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. Nagsimula na nga ang Miss World 2025 pageant sa Telangana, India at kabilang si Krishnah Gravidez mula sa Pilipinas, ang ating Miss World Philippines 2024 sa mga kalahok na dumating noong Mayo 4. Ngayon, May 7 ang opisyal na pagsisimula ng mga aktibidad o aktibidad na bahagi ng mahigit 3 linggong kompetisyon na magtatapos sa Coronation Night sa May 31 sa Hyderabad. Si Krishnah ay isang 24 na taong gulang na civil engineering student mula sa Santiago, Ilocos Sur at lumaki sa Baguio City. Bago siya naging Miss World Philippines 2024, nagtapos siya sa top 5 ng Miss Universe of Philippines 2023 at naging Miss Charm Philippines 2023. Ngunit tinalikuran ang titulong ito upang sumali sa Miss World Philippines kung saan siya ang nagwagi noong Hulyo 2024. Ang Miss World 2025 ay ginaganap sa iba't ibang bahagi ng Telangana, India na kilala sa pagsasama-sama ng tradisyon at inobasyon. Ang mga kalahok mula sa 120 na mga bansa ay sasabak sa iba't ibang pre-pageant events na magpapakita ng kultura at kagandahan ng rehiyon. Para sa mga karagdagang detalye at updates tungkol sa mga aktibidad ni Krishnah Gravidez sa Miss World 2025, maaaring mag-subscribe sa channel na ito at panatilihin na nakatutok para sa mga bagong balita at updates. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat din sa iyong pag-subscribe. Panatilihin natin ang pagsuporta kay Miss Krishnah Gravidez ng Pilipinas, our Miss World Philippines, para sa Miss World 2025 competition.